Di ba?
Game, game, game.
Tapos, pag walang kwenta, Tapos Dire-diretso.
Oo, stop. Balik lang.
Huwag mong putulin, ha, hanggang sa matapos. Ano lang, yung putol na, ano lang.
Dapat meron kang ano. Try mo iganon-ganon kung paano.
Hoy, mga tanga!
May mga tanga.
Tang ina mo.
Wala, astig. Pwede i-post.
Oh, pwede.
Uy, ang galing.
Kala mo, driver ako. Lalayo nga ako. Whee! Dali yun, dali yun. Usog pa nga ako dyan. Yan. Komportable tayo.
Dapat ako taga-ganon sa'yo.
Ayan, driver lang, driver. Tumira ng tres. Wala, buntis si Ate Tess. Tang ina mo, bombs away. <laughs> Naririnig pala ako.
Nasa gasa yun.
Bumangga ka sa bato, pare. Oli. Humaba ang kamay. Pasok.
Shooter pala yun.
Sir Toto. May tangan ng bola. Dumribble. Sumide step. Pinasa kay Bonjing. Bonjing, pinasa. Wala. Tumira ng dos. Bastos. Sir Toto, may tangan ng bola. Pinasa kay Bonjing. Bonjing, wala pa rin. Pwede pa naman trash talk dito eh.
Pwede, pwede.
Oli.
Committee na.
Pinasa. Ayun na, tira, bombs away! Ay, mong bombs away, par. Kuya, ye, pinasa kay Sir. Highlights. Highlights. Nice.
Pwestuhin mo si Bombs Away.
Bombs away, pwesto! Pinasa kay Oli. Oli? Wala.
Tumira ng tres. Tapos.
Tumira ng tres. Sir Toto, may tangan ng bola. Pinasa kay Kuya Ariel, tumira ng tres. Wala. Nagalolo na.
Nalulo.
<laughs> Nagalolo yun. Ay! Wow!
The follow up.
Jomar. Jomar.
Walang kupas.
Batak na batak. Grabe yun. Batak mag-basketball ah. Patay! Uy, ang ganda oh. Pinasa kay sir. Frame drops. Wala, naglag. Nawala ng wifi. Naku, pinasa pa ni Oli. Naku. You know, behind the back.
Ang laki pala ng kalaban nila.
Uy, aray. Uy, grabe yun. Loko. Grabe mag-basketball yun ah. Nice steal. Fire in the hole. <laughs> Nice, sir to. Ay, wala. Jomar. Nice pass. Bams away. Eh. Ganda ng highlights ni sir. Bams away! <laughs> Ito po, fire in the hole!
I'm sorry, ang puti.
Foul si Kuya Ye, pangatlo ka na.
Wala na. Hindi na tayo makama next team nito.
Fire in the hole. 5 minuto pa lang. Oli, i-inbound ng bola. Wala ka. Ang criss-cross yung kamay ah.
Ano, Derrick Rose?
Laki, oh. Ganda rin graphics eh. Oh. Beng beng.
Easy basket!
Huli ka, Balbon. Galing, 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 galing!
Opo. Hindi umabot si ano.
Find the hole!
Pinayuan lang.
Alam ko na agad yung mangyayari dyan eh. Oh, di ba? Bombs away! Nice pass! Woo! Pinasa. Bombs away. Oli, bigay mo. Bombs away yun. Sabi na sa'yo, huwag ka na tumira eh. Uy. Akin, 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 sir. Ganun lang, akin, sir. Si Kuya Buk, oh. Kala mo, pogi, oh.
Ah, si Bokbok yan.
Patay ka. Wala. Ang ganda ng teamwork. Kala mo talaga magkatrabaho.
Yun pala, estudyante.
Estudyante lang pala. Number 7, pinasa. Bombs away! Uy, grabe naman yun. Kala mo si Lebron.
Celeb no.
You know. Fire in the hole! Naglalaro ng CF yun.